Ang kamias ay isang prutas na kilala sa matinding asim nito. Ngunit bukod sa pagiging pampalasa, marami rin itong benepisyo para sa kalusugan. Pampababa ng lagnat. Ayon sa ilang tradisyonal na gamit, ang kamias ay nakakatulong sa pagpapababa ng lagnat at pagpapaginhawa sa katawan kapag may sakit. Panlaban sa impeksyon, ang kamias ay may antibacterial properties na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon, tulad ng mga sugat at pamamaga. Pampababa ng cholesterol, ang kamias ay may mataas na fiber content na nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Panglunas sa balat, ang katas ng kamias ay ginagamit para sa paggamot ng tigyawat at iritasyon sa balat dahil sa anti-inflammatory properties nito. Tumutulong sa tiyan, mayaman sa vitamin C at antioxidants, nakakatulong ang kamias sa digestion at metabolismo. Subukan ang kamias para sa mas malusog na pangangatawan. Mag-subscribe para sa iba pang health tips.